Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin, sino ang itinuturing na senior citizen sa Pilipinas? Halina panoorin natin ang video kong ito at kung bago kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit notification bell for my new video update. Let's start! Kung ikaw ay isang Pilipinong animnapung taong gulang pataas at residente ng Pilipinas, ikaw ay isang senior citizen. Kung ikaw ay may dual citizenship at naninirahan sa Pilipinas ng hindi bababa sa anim na buwan, ikaw ay itinuturing ding senior citizen. Ikaw ay may karapatan sa lahat ng pribilehiyo na ibinigay sa ilalim ng batas. Kumpletong listahan ng mga diskwento at benepisyo para sa mga senior citizen sa ilalim ng umiiral na mga batas sa Pilipinas. Ang mga batas na tumutugon sa kapakanan ng mga nakatatanda ay patuloy na umuunlad dahil sa malaking bilang ng mga senior citizen sa bansa at lumalaking mga pangangailangan ng mas nakatatandang populasyon, kinakailangan ang mga inklusibong batas at patakaran. Ang Republic Act nine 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 four o ang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten na naaprubahan noong ikalabinlima ng Pebrero taong dalawang libo't sampu at ang Republic Act ten sixty four five o An Act Providing for the Mandatory PhilHealth Coverage of Senior Citizens ay ang pinakahuling mga batas na naipasa para tugunan ang mga pangangailangan ng mga senior citizens. Narito ang kumpletong listahan ng mga benepisyo at pribilehiyo sa ilalim ng parehong mga batas. Isa, mga pribilehiyo na may kaugnayan sa kalusugan o medikal. A. dalawampu porsyento, dalawampu porsyento na diskwento at exemption sa V A T sa pagbili ng mga sumusunod. Generic at brand na gamot at droga. Update, ang Executive Order one zero four na nag-uutos ng hanggang limampu't walong porsyento na pagbawas sa retail prices ng walumpu't pito na gamot para sa mga pangunahing chronic diseases tulad ng diabetes, hypertension, chronic kidney disease, asthma, chronic obstructive pulmonary disease, at cancer, ay naging epektibo noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu. Ibig sabihin, bukod sa dalawampung porsyento na standard discount, maaari na ring mag-enjoy ang mga senior citizens ng average na tatlumpu't isang porsyento na pagbaba sa presyo ng mga gamot na kanilang binibili. Halimbawa, ang insulin ay nagkakahalaga ng eight hundred eighteen pesos bawat prefilled pen. Sa ilalim ng bagong batas, ang maximum retail price nito ay four hundred pesos na lamang, o halos kalahati ng orihinal na presyo. Bakuna laban sa influenza at pneumococcal, vitamins at mineral supplements kung ito ay medikal na inireseta ng doktor para sa pag-iwas at paggamot ng sakit, karamdaman, o pinsala. Medical supplies at equipment tulad ng salamin sa mata, hearing aids, pustiso, prosthetics, artificial bone replacements tulad ng bakal, walkers, saklay, wheelchair na manual o electric powered, canes, quad canes, geriatric diapers, at iba pang mahalagang medical supplies, accessories, at equipment para sa unang senior citizen. Medical devices na ginagamit o kinokonsumo sa panahon ng check-ups o confinement o gagamitin sa panahon ng recovery sa bahay o para sa monitoring ng isang partikular na sakit o para sa maintenance ng paggamot kung ito ay inireseta ng doktor.
Medical at dental services sa mga pribadong pasilidad. Diagnostic laboratory tests, tulad ng X-rays, computerized tomography o C T scans, at blood tests, na hinihingi ng doktor sa mga pribadong pasilidad. Professional fees ng attending physician sa lahat ng pribadong ospital, medical facilities, outpatient clinics, at home care facilities. Professional fees ng lisensyadong health workers na nagbibigay ng home health care services, H A L, doktor, nurses, midwives, nutritionists, psychologists, massage therapists, na inendorso ng mga ospital o employed through home health care employment agencies, ang pasanin ng dalawampung porsyento na diskwento at V A T exemption na ibinibigay sa mga senior citizens ay sasagutin ng employment agency at hindi ng healthcare worker, dahil sa maliit na bahagi ng huli kumpara sa kabuuang kita ng agency. Medical at dental services, diagnostic at laboratory fees, at professional fees ng attending physicians at iba pang health professionals na confined sa P sections ng mga government hospitals, health facilities. At sana naibigan nyo ang aking video at muli kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe po nyo ito, like and share at hit notification bell for video update. Thank you.